Hello, good morning. May dumaong na mangingisda at may huli siyang lobster. Napakalaki. Uy! Dalawa, mahigit.
Dos, dos. Dos kwatro ga nga, are.
Tanggalin mo yung ano, Linisin mo.
Ang laki.
Dos kwatro.
Wow, jackpot si Kuya. Ang laki ng nahuli niyan lobster. 2 kilo at 4 na guhit ang bigat niya. Talagang lumalaki pala ng ganyang kalaki ang mga lobster. Ang ganda niyan tingnan, no? Buhay pa siya. Buhay na buhay. Ang bigat, may 2 kilo. Oo, nagalaw pa, oh. Ayan, tingnan mo, nagalaw pa. Ayan. <laughs> Nagalaw pa, oh.
Ay, isang kilo rin bisugong ano.
Hello, mga kumare ko. Good morning sa atin lahat. Narito na naman tayo sa dagat. Si Kuyang mangingisda nakahuli ng lobster. Napakalaki. May 2 kilo to, Kuya. Ay, tingnan mo ang haba-haba ng ano, ang haba ng tangkay. <laughs> Ano? Oh, ayan. Super laki. Ayan, mga kumare ko, ha, bonggang-bongga. Kumita si Kuya, jackpot. Magkano kaya ang 1 kilo nito ngayon? Ayan.
Nakagayon sa kwan eh. Nakagayon dun sa sungot. Ay, patay ka.
Napakalaki. Napakahaba ng ano, napakahaba ng antena. Antena pala to. Tingnan mo, para siyang alimasag. Oh, ang laki. Yan. Pumitik ito sa mukha ko. Buhay pa kaya siya?